Hi guys! So for today, dahil nag-crave ako ng sinigang, magluluto tayo ng sinigang. Let's go! Talong lang naman to, tapos okra, tapos sitaw. Okra, kaya konti lang nilagay natin. Pero yeah, hiwain na natin to ng maliit. Kaya sobrang unti lang talaga yung binili naming pork kasi good for 3 person lang naman. So kaya yun. Ay, naku. Yung sinigang ko pala is gigisahin ko siya. So, hindi ko alam sa inyo kung ano yung way niyo ng pagluluto ng sinigang. Pero ako kasi, ginigisa ko siya. So, yun. Tsaka guys, bumili kami kanina ng pork. Hindi namin alam na sira na pala siya. I mean, hindi na maganda yung kulay niya. Kasi di ba pag napunta ka sa mga wet market, kapag nabili ka ng mga pork, may mga ilaw-ilaw sila ng red-red, ganun, para maging fresh yung meat nila. Pero pag uwi mo sa bahay, ay, hindi na fresh. Ay, nagulat talaga kami. Pero buti may nabili kaming pork nakaraan. Kaya yun na lang ginamit namin.
Pag nandito man baga ako, di man siya natahol. Di man siya naano. Pag alam niya siguro wala siyang kasama.
So, kakatapos ko lang kumain, tingnan nyo naman, sobrang namawis ang mukha ko talaga kasi sobrang sarap talaga ng sabaw. And si Ate Linda hindi pa tapos. Si Ate Linda hindi pa tapos kumain. And syempre, yung isa dadating yon. And sure ako magagalit na naman kasi hindi ko naman siya sinabayin kumain. Pero yun nga, sabayin ko na lang siya mamaya ulit. <laughs> So, thank you for watching. See you all again sa ating next luto serye kasi, yeah. So, baka may susunod pa. So, yun. Bye-bye. Thank you.